Wow. Ayos to dito ah. Talagang napaka ano ng daan guys, wala kang makakasalubong, no? <laughs> Ngayon ay dito tayo sa alright. Tulay, tulay to, tulay, tulay. <laughs> Oh, yun, no? Bago pa yung tulay na to. Talagang ano pa yung tulay. Ayan, guys, no? Puro taniman ng palay ito dito guys. Ayan, no? Probinsya, no? Nakakamiss yung probinsya. Di ba, oh? Ayun, oh, may punong kahoy. Mayroong kubo doon. Malamang doon sila natutulog, nagpapahinga yung mga gumagawa, nagtatrabaho dito guys, no? Dito po, oh. Ayun, oh.